Opo po muna kayo dito, ma'am.
Pag dito ka, sakit. Mawi-wawi dito ka.
Kahit, kahit yan, okay na po. Ano po pala yung body complaint ninyo?
Yung sa likod ko lang po.
Wait lang, wait lang, anak.
Pa,
Pero ako ano lang, ewan ko, eh, che-check-upin ko pa naman po.
ah, uh, anong movement siya masakit?
Di dito.
May movement ba siya pag ginagalaw?
Ay! Na masakit?
Oo.
Yun nga, parang nangangalay.
Pag ngalay, ma'am, nasa postural siya. Pero dito sa, sa mga case ninyo, ma'am, madalas niyan, postural yung problema. Ayun na. Sa spasm, spasm. Hindi naman sumasakit ang ulo. Headache, migraine.
Masakit masakit din pero ano naman, tolerable naman.
Ito, ito rin. Isa. Asan area, saan yung area na sumasakit mo?
Dito po, parang opo, opo.
Itong area sa shoulder blade. Try mo daw igalaw pataas. Wala namang sabit. Palagay ako ng kamay dito. Wala. Tas up and down rotation.
Huwag ka na mag mawi mawi.
Wala masakit. Tayo daw kayo, ma'am. Ah, uh, lingon nyo. Ganito. Kabila.
Towel.
Tas angat.
Iwan.
May masakit ba?
Wala.
Yuko.
Iwan.
Wala, mahirap na.
Iwan bayan.
May masakit yan.
Hindi ko na mayuko, eh, masakit opo, opo.
Pero masakit yan pag yumuyuko. As nililiyad mo siya.
'Pag ano, natulog-tulog siya 'pag nililiyad.
Pag nililiyad. Ma'am, dapa daw kayo saglit, ma'am. Dapa daw kayo.
Ita pa. Ita pa.
Mamaya.
Tapos, papasok na lang ako ng mukha sa may butas mo.
Ah, may butas pala.
Oh. Angat ko lang ha.
Sige po.
Magaan na siya.
Ah, aray ko.
Mm, namamaga, ma'am. Uy. Hanggang dito siya. Pati ito. Matagal na ba ito?
Opo, parang pinapahilot opo, pinapahilot-hilot ko lang.
Sumasakit din yung likod mo? Kasi ito siya, sobrang kapal na nito. Oh, abot siya hanggang dito sa taas.
Hmm, masakit nga po.
Etong dito sa kabila, hindi gaano.
Ay. Pero meron din.
Mm, meron siya. Compare dito, mas makapal dito.
Ah.
Hindi kasi ito normal. Hindi ka naman kinakapos sa breathing, like pag maakyat na hagdan o something ganun.
Mi minsan po gano'n.
Uh, hindi, wala ka ba napapansin pag pinagpapawisan, para kang ina, parang inuubo-ubo?
Hindi
Ito anak.
Wala naman ganun.
hindi naman.
Ano?
Kabilang round, crunchy.
Ah.
Kabila tayo. Okay, relax. Hinga malalim. Labas lahat. Yan. Okay, relax lang po. Ako lang mag-aangat. Okay, tagilid po tayo, ma'am. Harap sa akin. Dalawa sa Sige pa po. Dito. I mean dito. Labas po kayo.
Ah, lalabas.
Relax. Hinga malalim. Labas lahat. Okay, kabila. Tihaya. Atras tayo, ma'am. Go, pikit. Go. Okay, tigil.
Kamay dito, dalawa. Okay. Open lang. Tapos huwag mo muwersa ha. Hingang malalim. Labas. Okay. Ma'am, dito yung ulo mo. Last na tayo.
Ah, dapa po ulit.
Ah, tihaya.
Ah,
Okay. Close your mouth lang. Huwag ilalabas yung dila. Huwag agad babangon after nito. Hingang malalim. Labas.
Huwag muna bumangon, ma'am. Bawal lang sa hila.
It's okay. Try nyo daw, ma'am, yung movement na may masakit. Kung nagbabawas ba. Yung, yung pag ganito ata, may contract, may konting sakit yan.
No.
Basta pakiramdam.
Ano, nung hinila kanina yung ano, parang
Parang nagbukas yung, parang hinila yung buong spine mo.
Opo.
Okay. Saan umabot? Umabot na siya dito.
Opo, yung sa masakit.
Ah, ah, okay. Ah.